Merry Christmas sa inyong lahat. Ito yung Christmas nila dito, guys. Umagang umaga. Ngayon, walang katao-tao ngayon dito sa bus station. Ako lang mag-isa. Doon naman sa kabila, may isa lang din. Isang pasahero. Kasi ngayon dito sa kanila din is nagse-celebrate din sila ng Christmas dito. Kaya holiday. So walang trabaho yung ibang mga tao dito ngayon. Pero kapag regular days naman, madami ditong nag-aantay. Pero ngayon, holiday. Ganda ngayon kasi snow. Snow na yung maliliit na snowflakes. Kalalabas lang ngayon ng trabaho. May pasok kasi ako sa Christmas. Kaya 26, 27 yung off ko. New Year sa 31, day off ko. Tapos 1 at saka 2, may pasok na naman ako. So ngayon, sunduin kasi Galina doon sa metro. Yung nakaraan, kaarawan ko. Tapos may duty din ako. <laughs> Hindi lang ako naghanda. Okay na itong ano ito? Kahit walang handa, basta healthy. Walang sakit. Basta ano ito, kondisyon lang yung katawan. Lalo na ngayon dito sobrang lamig. Kasi ngayong month of January at saka February, ito yung month na sobrang lamig dito sa kanila. Kasi ngayong taon na ito, bihira lang yung snow ngayon. Hindi na yung ng mga nakaraang taon. November pa lang, snowfall na. Tapos, napupuno na ito ng mga yelo yung daanan. Ngayon, December na. Patapos na yung buwan ng December. Putol-putol yung snowfall. Snow ngayon, kinabukasan, stop na naman.
So ito yung Bogdanovich Street. Ito yung malapit sa Yakuba Kulasa Metro. Kasi ilang taon mula ngayon, baka may metro station na malapit sa pinagtrabahoan ko. Diyan na lang ako sasakay metro papuntang pauwi ng bahay. Siguro mga after 5 years pa. Invite ko siya para magpasyal dito sa Kupalowska. Kupalowska na rin, ha? Kupalowska. So, kasi mayroong malaking Christmas tree dito sa Kupalowska, guys. Ito yung pinakamalaking Christmas tree dito sa Minsk.
So Merry Christmas sa inyong lahat. Galing ko lang sa trabaho. So ngayon kakain kami mag-celebrate kami ng Pasko sa 25 ng gabi. So meron kaming candle. <laughs> So kain muna tayo guys. Merry Christmas sa lahat.